Yan mga pre, meron tayo ngayon yung home service na tricycle, no? Bali malayo ito dito sa Imus at saan lugar yon pre? Yan, sa Amadeo tayo pupunta mga pre. Matagal nang stock yung motor na yon.
Layo ba sa ano yun? Tagaytay? Ay, Batangas.
Tagaytay. Service natin at matagal nang stock yon dahil kailangan ni may biyahe ni Boss Ingo. Dadayuhin natin yon at tingnan natin kung anong problema.
Kuryente. Kasi na-stuck ko po yan.
Ayan mga pre, andito na tayo sa area na.
Isang buwan kasi
Ayan, shoutout nga pala sa may-ari. At
ako nasa ospital.
titingnan natin mga pre kung anong problema nito. Sige go, kick mo. Susi po nito. Ayan mga pre, andito tayo at bagong gawa nga raw to at bago yung kanyang carb. Tingnan natin. Ang problema nito mga pre, pagkakasabi ng may-ari, wala lang kuryente, no? Hindi raw mapandar. Kaya titingnan natin to. Hugutin natin to. Ayan. Kinukuha pa yung susi mga pre. So yung mga pre, ito na yung susi na. Titingnan natin kung may kuryente. Dito lang yan.
Ito, bakit ang hina na?
Lusot ba?
Hindi.
Hindi, okay. Yan mga pre, wala talaga, no. Tanggalin natin yung tangke upuan at titingnan natin yung kanyang CDI, ignition coil, stator. Ito na mga pre, natanggal natin yung tangke, no. Bali, hugutin lang natin tong kanyang ignition coil. Mga pre, ito yung ano, wire na galing CDI, yung black na may lining na yellow. Kiskis lang natin dito, tapos padyakan natin. Susi mo pre, nakasusi na. Sige.
Mataas na.
Ayan mga pre, wala pa rin ah. At yan, napansin ko naka-battery operated na pala siya. So bali, i-check natin to kung may mga supply. Sige. Ngayon, check naman natin ang kanyang, hawakan mo si pre. Ito nga na mga pre, harap sa akin. Ito. Sige. <clears throat> Check natin yung kanyang ano, accessories wire, yung sa CDI natin pag nakaharap sa inyo yung CDI, gawin baba, kanan. Tingnan natin kung naglalabas ng kuryente. Sige pre, kick mo. Boom, wala. Okay, wala, okay. <clears throat> So bali magpo-produce muna tayo mga pre ng baterya para ma-check natin lahat. Ito na mga pre, nakapag-produce na tayo ng baterya na bali baterya ko muna yung nilagay natin. Tapos yung dulo ng test light natin mga pre, lagay natin sa ground. Check natin kung may ilaw. Yung may ilaw. Ngayon, check natin yung ating CDI, pahawak pre. Dahil naka-ground yung tester natin mga pre, gawing kanan, bandang baba, dapat umilaw.
So yung mga pre, oh, hindi umilaw yung kanyang accessories wire. Check natin yung susian. Okay, wala. <clears throat> Lipat natin tong ating dulong test light sa kabila. Tingnan natin kung may ground. Yung good yung ground mga pre. Okay. Sige pre, okay na yan. Tingnan muna natin kung gumagana yung kanyang susi. So mga pre, ano, walang supply yung kanyang accessories wire. Buksan muna natin ito. Tingnan natin kung may problema ba sa kanyang susian. Tanggalin natin ito. Ito na mga pre, na, nabuksan na natin. At nung makita natin yung sa kanyang susian, di ba? 4 wires, ayan na, putol-putol na, pinutol na. Tapos kaya hindi natin mapalabas yung kuryente mga pre. Tama naman tong ginawa nila. Pinagdikit nila yung red at saka black. Kasi yung black mga pre, ito yung accessories wire. Yung red, ito yung sa ating baterya.
Ayun na, umilaw na.
Ngayon, pinagdikit nila, tama yan. Natanggal lang. Ngayon, padudugtong natin kay pare. Sige pre, pagsamahin mo muna.
Itong dalawa.
Tingnan natin kung mapapalabas natin yung kuryente dito.
Ayan, umilaw eh.
Kuryente sa kanyang accessories wire.
Ano, umilaw na.
Sige, sige. Umilaw na yung kanyang neutral. <clears throat> Tapos ngayon mga pre, check ulit natin yung accessories wire. Tingnan natin kung may kuryente na. Kasi kanina wala. Pre, hawakan mo ulit yung CDI. Dito pa rin tayo mga pre, sa bandang kanan baba ha. Ito yung CDI natin na pang 4 pin, yung mga pang conversion natin. Oh. Ito. Dudot-dutin natin, tingnan natin kung may ilaw na. Alright. Okay na mga pre. So bali may ilaw na siya. Check naman ngayon natin kung okay na siya pre. Kung may kuryente na lalabas dito sa wire na black na may lining na yellow, ito yung galing dito sa ating CDI mga pre. Tingnan natin. Ito na mga pre, kick mo pre. Teka, hindi abot. <laughs> Sige, suksok muna to. Suksok muna to doon ako sa kabila. Hindi abot mga pre. Dito na lang tayo sa kanyang ignition coil. Okay, kick. Aray ko. <laughs> Tuloy kuryente. <laughs>
Lumakas talaga.
Yan mga pre, nakuryente na naman tayo. Okay. Okay, okay na yan. Okay na mga pre, may kuryente na. Pagka ganito mga pre, grounded na yung ignition coil nyo, ano. Bali may problema na to. Nakita nyo putok na. Ibig sabihin palitin na to mga pre.
Yan mga pre, i-drain muna natin yung laman ng gasolina at subukan natin kung mapapandar natin mamaya. Ayusin lang namin lahat to para mapandar natin mga pre. Bali, siguro drain lang ng karburador, konting ayos ng wiring at okay na to. Yun lang, may papakita ko sa inyo mga pre. Okay. Yan mga pre, okay na to. Eh, babalik na lang yon. Nagpalit tayo ng ignition coil na, hindi nakabili ng spark plug cap. Okay na to at paandarin na namin to.